Nagbabalik ang Usaping Legal dito pa din sa Radyo Pilipinas. Uh, tanong naman ho, no, from uh, Joy G. Paharoha. Ayan ho. Hi attorney, may kaso po ba yung nag-comment sa My Day ko sa picture na picture mismo ng anak ko na naniningil ng utang na bayad naman na po? Ayan ho, doon ho sa mga hindi familiar ho, yung My Day ho ay nasa Facebook ho, no. So ayan ho, no. Ah... Uh, Uh, ito ho ay nasa Facebook at syempre ho, naglalagay ho ng post yung mga gumagamit ng Facebook, mga pictures, ayan ho, usually may mga music pa ho, di ba? So yan ho, dito ho sa ating uh, nag-comment ho, nilagay niya yung uh, picture ng anak niya doon sa kanyang My Day. At doon nag-comment yung uh, taong uh, naniningil sa kanya ng pagkakautang. Nasabi niya ay bayad naman na. So meron ho daw bang uh, kaso ho iyon, no? So kung uh, ito lamang ho yung mga detalye, syempre ho, no, uh, dito ho makikita natin baka wala ho uh, talagang kaso. Kasi kung uh, ang sinasabi ho nung ating nag-comment nga ho ay cyber libel, ay uh, syempre ho, no, medyo mahirap ho uh, patunayan yung cyber libel. At meron ho din na, uh, syempre ho, ang cyber libel ang isang, ay isang krimen ho, no. Kaya mas uh, mabigat ho yung parusa at mahirap ho itong uh, uh, mapatunayan nga ho. At uh, syempre ho, may mga elemento ho yung uh, cyber libel. Una ho, kailangan ho may uh, mapanirang uh, akusasyon doon sa tao. 'Di ba? Una ho yan, mapanirang aku- akusasyon laban sa isang tao na kahit ho uh, nabubuhay o pumanaw na. So kahit nga po yung mga pumanaw na ho nating mga uh, mahal sa buhay, nasa kabilang uh, nasa kabilang uh, side na nga ho, no? Other side sabi nila, ay uh, syempre ho, maaari pa din hong uh, makasuhan ng cyber libel kung iyong uh, sisiraan ho yung mga taong pumanaw. So yan ho. So ang uh, uh, question ho dyan, ayun nga bang paniningil ng utang ay ito ho ba ay isang uh, nakakahiya, 'di ba? O di kaya uh, offensive o illegal nga ho, no, na gawain. So yun nga ho ang tanong diyan. Pangalawa ho, syempre may uh, publication ho, no? So may publication ho sa ating uh, social media, online o sa internet. Kaya nga ho cyber libel kasi ho, may uh, paggamit ho ng mga uh, information and communications technology o I C T. At uh, syempre nga ho ipinost ito sa online. So kailangan ho may publication. Ikatlo ho, kailangan ho, no, ay uh, kailangan ho ay meron hong uh, pinangalanan ho. Pinangalanan ang inyong uh, ang uh, kayo ho, pinangalanan ho, no, doon sa kanyang uh, post, sa kanyang mapanirang post. At kung hindi ho mismo kayo pinangalanan, ay syempre ho, kailangan naman ho mayroon na reasonable certainty na kayo ho ay yung uh, tinutukoy doon sa isang mapanirang post. At panghuli ho, no, dapat ho may mali siya yung pagpo-post. So ibig sabihin ho, wala akong pakialam kung yung, uh, yung taong nagpost, kung ang kanyang post ay uh, totoo o hindi.
So yan ho yung mga elemento ng cyber libel. Kapag ho nakumpleto yan, syempre maaari ho kayong maghain ng kaso. Pero kung hindi ho, ay syempre ho, ah, mahina ho yung kaso. Ibig sabihin ho, baka ho hindi ah, tanggapin ng ating piskalya. So kaya ho, issue nga dito, yun ho bang ah, hindi pagbabayad ng utang, ito ho ba ay isang ah, mapanirang, ah, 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 gaw-, mapanira nga po nga sa isang tao, di ba? Yung hindi pambabayad ng utang, isa nga ho ba itong nakakahiya o degrading sa, ah, para sa isang tao nga ho, no? O meron ho bang imputation ng isang krimen sa hindi pagba-, pagbabayad ng utang? Yan po yung mahalagang tanong dyan. At syempre, sabi nga ho niya, kung nakabayad na ho siya, ay dapat nga ho, hindi na ho, ah, pinopost, ano? Ang kailangan lang ho natin na tandaan sa cyber libel, ito sabi na nga din ng Korte Suprema, ang, ah, ang liable lamang ho for cyber libel ay syempre yung, ah, author ho o may akda ng mapanirang post. So hindi ho makakasuhan yung mga taong nag-like, nag-share o nag-comment doon sa mapanirang post. So hindi ho sila kasali. Kasi ho syempre hindi na ho practical na isali pa lahat ng mga nag-share, nag-like o nag-comment doon sa isang mapanirang post kasi posible ho, 'di ba sa mga celebrities nga ho, sa mga artista, sobrang dami ho ng mga likes, 'di ba? Libo-libo. So hindi ho practical na talagang isama lahat yun sa kaso, lahat ng mga nag-comment dun sa mapanirang post, 'di ba? So may author la-, yung author lamang ho o yung may akda ng mapanirang post ang makakasuhan ho ng cyber libel. So yun lamang po, hindi ho yung mga nag-share, comment o, ah, nag-like uh, doon, nag-react doon sa mapanirang post. Ano, sa ating, ah, ah, nag-text ho, no, maaari naman ho sigurong pag-usapan ho ito, no, para hindi na ho lumaki pa. At syempre gusto naman ho talaga ng ating mga korte ay, ah, pag-usapan muna at hindi na ho ma-, mauwi sa kaso. Ah, itong mga maliliit na mga, ah, ah, gulo nga ho o pinsala sa inyo. So kailangan ho syempre, ah, daanin na lamang ho natin sa amicable settlement para ho hindi na ho tayo, ah, ah, syempre hindi na ho tayo mag-file ng, ah, ah, mga kaso sa korte. At syempre ho, yung pagpa-file ho natin, syempre may mga kaakibat din hong gastos. At syempre ho, ah, makakaubos din ho yan ng oras nyo, lalo ho pag nagtatrabaho ho kayo, ay syempre ho, ah, papatawag ho kayo ng korte ay, ah, ah, mahirap ho yan, di ba? So hanggat mauwi ho natin sa maayos na usapan, ay syempre ho, gawin ho natin para ho hindi, ah, na ho lumaki yung ating mga suliranin.